Ayun mga kapat-, mga kapatid, magandang umaga po sa inyong lahat at narito naman po ako at muling magbabalik upang ah, buksan ang panguntrang ito na pinagawa ng isang ah, kagawad sa isang manggagamot na nagkakahalaga ng, sa pagkakatanda niya mga kapatid, ay nagkakahalaga ito ng three K o three five ah, dahil sa ano, sa sobrang tagal na. At ito mga kapatid, ah, ang masasabi ko lang, kasi sa panguntrang ito ay hindi ako komportable at parang walang bisa itong panguntrang ito. At ah, humingi ako ng pahintulot sa, kani-, sa kanya na ah, alburin ko na lang itong panguntrang ito. Tapos ah, iba-vlog ko mga kapatid para iwas din tayo sa mga scam-scam na mga, na mga manggagamot ko, no. Yan. Tignan natin mga kapatid kung ano yung laman ng ah, panguntrang ito kasi walang bisa ito eh. At ah, pumayag naman siya na ibigay sa akin para malaman niya kung ano yung ah, laman ng panguntrang ito at ibubuksan natin mga kapatid. Kaya po sa mga ano po dyan, ah, ingat-ingat po tayo sa mga manggagamot na ah, naniningil talaga ng ah, mahal sa kanilang pangontra pero wala namang bisa. Yan. Ah, okay naman sana mga kapatid pag naningil sila ng pangontra nila, yung pangontra nila ay talagang may bisa at tested. Ayan. Ah, ito mga kapatid ay bilang, bilang aral ito sa mga pasyente na ano, ah, mag, mag-avail sa mga manggagamot. Kung titignan ninyo mga kapatid kung yung pangontra ba niyan ay may bisa o wala. Yan. Marunong dapat kayong kumilatis, wag po kayong sige lang ng sige. Maging aral ito sa inyo mga kapatid. Yan. Bubuksan natin kung ano yung laman ng pangontrang ito sa nagka, sa kakahalagang three five. Yan. Tignan natin. Yan, biruin mo ha, pati, pati ang kagawad ay nadali pa. Wala, mga walang hiya talaga tong mga taong ito. Tignan natin mga kapatid kung ano yung laman. Ayan yung laman mga kapatid, dahon. Ah, dahon ito ng sagubat. Yan mga kapatid. Ito yung laman sa nagkakahalagang three five. Yung panguntrang ito na ah, ano mga kapatid, na inabil sa ng isang ano manggagamot sa sa isang kagawad. Hmm, tignan ninyo yung ginawa ng mga manggagamot na loko-loko. Yan. Is, na matatagpuan po ito sa gubat. Ito.
Itong damo na ito, ewan ko kung anong pangalan ng ano na ito, hindi ko alam to. Basta nakikita ko ito pag nangangalap kami sa bundok o sa gubat. O sa, kaka, sa halagang three five mga kapatid. Tignan ninyo ang mga manggagamot na mga loko-loko. Yan, naway maging aral ito sa mga uh, pasyente na uh, maingat po tayo sa pagbili ng mga pangontra. Nasasayang po ang inyong pera dito mga kapatid. Yan. Tignan ninyo, dahon. Dahon ng di natin alam kung anong klaseng dahon ito, basta makikita ito sa mga bundok. O, biruin niyo yung mga uh, ginawang ginawa ng mga taong ito na manluloko. Hmm? Pati ang taong walang kaalam-alam ay biniktima nila sa halagang three K o three five. Hmm. Maawa kayo sa ano, sa mga pasyente ninyo kasi ang pera po ay hindi po pinupulot. Yan. In, uh, wag po kayong wag po ninyong pairalin ang inyong ugali na pagkaluko-luko ninyo. Ayusin ninyo. Ha? Kawawa yung mga pasyente na hindi ano, hindi gumagaling sa inyong ano, katarantaduhan ninyo. Mm. Ayan mga kapatid, dahon ang laman ng pangontra. Talagang ah, nakakasakit din naman bilang manggagamot na nagagawa pa nilang lokohin ang kanilang pasyente sa ganyang pamamaraan. Yan. Kung gusto ninyong gumawa ng mga pangontra, eh, pag-aralan ninyo mga kapatid. Wag ninyong, wag ninyong idaan sa panluloko dahil hindi po maganda yan mga kapatid. Wala pong umuunlad na tao sa panluloko ninyo sa kapwa. Yan. Kung sino man yung manggagamot na ito na gumawa ng pangontra sa isang kagawad na ito ay mahiya-hiya ka naman, ma mahiya-hiya ka naman kapatid. Yan, tatlong libo yung tatlong libo yung uh, binayad sa iyo o three five, tapos ito lang ing, ano mo sa sa kanya. Mm, asan yung konsensya mo dito? Sana usigin na, usigin ka ng konsensya mo. Ayan. Mm. Maawa ka. Ayan mga kapatid, sa mga manonood nito, sa mga sa mga uh, pasyente o nagtatahak ng ano o mga pasyente na makakapanood nito na gustong mag-avail ng pangontra, naway maging aral ito sa inyo. Kilatisin po ninyo ang kung ang manggagamot ba niyan ay totoo o hindi. Dahil ma, napakasakit po mga kapatid na maloko kayo ng uh, mga manggagamot ngayon. Sa panahon ngayon, maraming mga bulaang manggagamot na nagsilabasan. Yan, hindi na pagtulong sa kapwa yung pa, mga pinagagagawa nila, kundi ginawa na nilang negosyo.
ang kanilang ah, panggagamot. Yan, dinadaanan nila sa panluloko. Yan. Kaya yung mga manggagamot naman dyan na ano, ay bago-baguhin ninyo ang inyong ano, ang inyong ugali. Huwag ninyong idaan sa ganito. Sa di di maano, di maganda yung panluloko ninyo. Mm, ewan ko kung anong klaseng dahon to, kung ano ay hindi ko naman alam to. Mm, basta nakikita ito uh, nakikita ito sa bundok kung sakaling uh, mangangalap kayo ng sangkap. Yan mga kapatid, at hanggang dito na lang at God bless us all. Ingat po tayo palagi.